Apat na uri ng pagbigkas sa Pilipino. Ang mga ito ay malumay, malumi, mabilis, at maragsa. Unang uri ng pagbigkas sa Pilipino, malumay. Dahan-dahan at may diin ang ikalawang pantig mula sa hulihan. Walang tuldok o tanda, maaaring magtapos sa patinig o katinig. Halimbawa, buhay, baka, malumay, kubo, babae, dahon, kulay, apat, mabuhay. Ikalawang uri ng pagbigkas sa Pilipino, malumi. Binibigkas din ito ng marahan tulad ng malumay. Ang kaibahan lang ay impit na tunog sa hulihan. Tuldok na paiwa na inilalagay sa ibabaw ng huling patinig. Halimbawa, malumi, bato, lupa, panlapi, malaya, mabilis, bagara. Ikatlong uri ng pagbigkas sa Pilipino, mabilis. Tuloy-tuloy na binibigkas at ang diin ay nasa huling pantig. Walang impit sa tunog, tuldok na pahilis ang inilalagay sa ibabaw ng huling pantig. Halimbawa, mabilis, bagsik, bilisan, dilaw, damo, isara, bulaklak, ganda. Huling uri ng pagbigkas sa Pilipino, maragsa. Tuloy-tuloy na pagbigkas, may impit o pasarang tunog sa hulihan. Tuldok na pakopya ang nilalagay sa ibabaw ng huling pantig ng salita. Halimbawa, maragsa, bugso, salita, hindi, bungo, ngisi.